Hello mga ka-travel, isa na namang napakagandang lugar ang ating nadaan na napakaganda at hindi lubos akalain na may ganito pala sa lalawigan ng Abra. Makikita ang napakalinaw na tubig na galing mismo sa paanan ng mga bundok. Napaka-fresh at napakaganda ng kapaligiran. Samahan po ninyo si Zhams T V para i-explore ang magandang lugar na ito. Biglaan po ang aming lakad ngayon kaya excited po ang inyong lingkod na gumala at mamasyal. Bago ang lahat, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel ay pakipindot po ang subscribe button at bell all para lagi po kayo updated sa lahat ng mga bagong content ni Zhams T V. Isang napakaganda at masayang araw na naman ngayon. Bawat travel ay may hatid na saya sa ating puso dahil sa paraang ito nawawala ang ating mga stress sa araw-araw nating laban sa buhay. Kasama ko ngayon ang aking ate at ito ang first time namin na dumaan sa lugar na ito. At hindi namin inakala na may ganitong lugar pala na nakatago sa lalawigan ng Abra. Isang lugar kung saan tahimik at malaparaiso. Kita ang napakalinaw na tubig at ang berde at napakaganda na tanawin. Bago kami magpatuloy sa biyahe ay tumigil muna kami sa napakaganda na lugar na ito para kumuha ng video at magandang larawan. Isang lugar na naman ang bagong na-discover ng inyong lingkod. May nakita kami na bokal ng tubig at tinikman namin ito at talaga naman na napakalamig at fresh ang tubig. Isa na namang travel adventure ang aming napuntahan ngayon. Malayo lang ito sa bayan dahil kailangan pa ng biyahe na may tagal na isang oras at kalahati bago marating ang lugar na ito mula sa bayan ng Peñarrubia sa lalawigan ng Abra. Napakaganda naman na puntahan ngayon ito para mag-picnic at mag-swimming. Tiyak na magugustuhan ito ng mga turista kapag nabisita nila ang napakaganda na lugar na ito. Tiyak na marami pang ganito na magagandang lugar dito sa lalawigan ng Abra na naghihintay na ma-explore at mapasyalan ng inyong lingkod. Kaya sa lahat ng aking mga lakad ay parang lagi ko na din kayo kasama dahil ang aking camera ang nagsisilbing na inyong mga mata. Maraming salamat po sa patuloy na suporta at pagtangkilik ng aking mga vlog. Sa mga susunod na video ng inyong lingkod ay susubukan ko pang pagandahin at paghusayan para mas lalo po ninyong kakagiliwan at lahat tayo ay masaya. Malayo-layo pa ang aming lalakbayin patungo sa aming destinasyon. May dalawang oras pa dahil mula sa lugar na ito ay aakyat pa kami sa taas ng mga bundok at mula sa itaas ay diretso na pababa at doon sa pinakababa ang aming destinasyon. Isa ito sa kagandahan kapag may sarili kang sasakyan. Basta huwag lamang kakalimutan na magsuot ng protection kagaya ng travel gears at helmet. Hanggang sa muli.